Magandang araw po, kumusta po kayo? Ito po ang aking mga tanim na talong. Tingnan ko muna kung malaki na ang mga bunga. Natumba nga pala ang ibang mga tanim dito dahil nung mga nakaraang linggo ay malakas ang hangin. Malaki na rin ang mga bunga at pwede nang pitasin. Bahay nga pala ito na hindi pa natutuloy ang pagpapagawa, kaya nagtanim muna ako ng talong. Sa kabila naman ito, mas marami at malalaki ang mga bunga. Tara po, samahan niyo po akong mamitas ng talong. Marami sa atin ang nagtatanim ng talong sa bakuran, minsan sa mga gilid-gilid lang ng bakuran. Madali kasi itong itanim at alagaan. Ang mga punla kong ginamit dito ay yung nabibili sa tiangge. Tig tatlong piso lang per piraso, mura lang. Itinanim ko itong mga talong noong tag-ulan. Ngayon ay tag-araw na, kaya marami na rin akong napitas na bunga sa mga tanim kong ito. Isa sa mga dahilan ko kaya nagtanim ako ng talong dahil maraming health benefits sa pagkain ng talong. Isa-isahin po natin. Bago po pala ako magpatuloy, ang mga kaalaman na ibabahagi ko sa videong ito ay base po lamang sa aking mga personal research about po sa pagkain po ng talong. Disclaimer lang po. Ang unang health benefits ng pagkain ng talong ay maganda ito sa puso. Ang regular na pagkain ng talong ay nakakatulong para maging malusog ang ating mga puso. Konti lang ang carbohydrates content niya, wala siyang taba or fats, meron siyang nasunin na tinatawag na nasa balat nito matatagpuan na powerful antioxidants na pumipigil ng mga problema sa puso gaya ng stroke at heart attack. Ang pagkain ng talong ay nakakatulong sa magandang daloy ng dugo dahil meron siyang anti-inflammatory properties. Ang talong ay mayaman sa fiber at mababa ito sa calories. Maganda itong pampapayat o pagpapanatili ng timbang. Ang fiber sa talong ay nakakatulong sa ating panunaw. Ang pagkain ng talong ay maganda din sa utak. May phytonutrients ito. Meron din itong folic acid at magnesium na mahalagang mineral sa mga brain functions katulad ng memory at cognitive processes.
Maganda din ang talong sa pagpigil ng anemia dahil mayaman ito sa folic acid na nakakatulong sa production ng blood cells. At ang talong ay mayaman sa antioxidants at fiber. Maganda itong pagkain para makaiwas sa sakit na diabetes. Mababa din ang carbohydrates content nito. Ilan lamang po sa mga health benefits ng pagkain ng talong ang aking nabanggit. At marami pa pong iba dahil marami po itong vitamins and minerals na taglay. Sa pagluluto naman ng talong, marami pong luto ang maaari nating gawin sa talong, katulad ng nilaga, inihaw na talong, tortang talong, piniritong talong. Sa piniritong talong, konti lang pong mantika ang gamitin pamprito para di gaanong makaabsorb ng mantika ang talong. O kaya lagyan po o i-, ibalot po sa paper towel ang uh, piniritong talong. Pati na rin ang tortang talong para i-absorb ng paper towel ang mantika pagkatapos itong maprito. Pwede rin nating maisama ang talong sa ibang putahe katulad ng ginataang gulay, pinakbet, nilaga, sinigang, at paksiw. Malapit ko nang matapos itong pag-ani ko ng talong. Kapag may oras ako, tinatanggal ko ang mga damong nakapulupot sa mga halaman. At heto na po ang aking naani. Sa aking pag-aalaga sa halaman ng talong, kapag may time ako, tinatanggal ko ang damo sa paligid ng mga halaman. Dahil nakakaapekto ito sa paglago at pamumunga ng mga halaman. Lagi ko rin tinitingnan ang mga halaman dahil minsan may mga langgam at insekto ang namamahay sa halaman na nagiging sanhi ng pagkasira ng mga dahon at bunga. Kapag may langgam at insekto ang mga tanim ko, ay iniisprayan ko agad ng insecticide. Ang insecticide na ginagamit ko ay ginagawa ko lamang. Ito po ay yung pinaghalo kong one liter na tubig, kahit yung sa gripo lang, isang kutsarang suka at konting dishwashing liquid.
Pagkatapos ay isinasalin ko sa spraying bottle at ini-spray sa mga tanim kong talong na may langgam o insekto. Itong mga naani kong talong ngayon ay konti lang ang sira at butas sa bunga. Halos lahat ay maganda at malalaki. Regular ko ring dinidiligan ang mga talong. Kapag ganitong tag-araw, every other day ang pagdilig ko. Minsan araw-araw kapag natutuyo agad ang lupa. Ang talong kapag malaki na, matatangkad na, ay madali silang matumba lalo na kung malakas ang hangin sa paligid. Kaya minsan o lagi-lagi pagka nakakita ko ng nakatumba na talong ay nilalagyan ko ng stick at uh, itinatayo ko sila para uh, diretso ang uh, maganda ang paglago nito. Pag kasi natumba at namunga siya na nasa lu- nakasayad sa lupa ang bunga, ay masisira kaagad ang bunga dahil papasukan ito ng insekto or langgam or uh, mangingitlog ang insekto or ang langgam sa bulaklak ng uh, talong. Dito sa lugar na to ay bagong tanim ang iba dahil uh, namatay dati yung mga nauna kong tinanim at ngayon pinalitan ko ng uh, mga bagong tanim. Malaki rin ang natitipid sa pang-araw-araw na budget kung may napipitas na talong sa bakuran. Makakasiguro pa na sariwa at masustansya ang kinakain nating talong at walang gaanong chemicals galing sa pesticide na ini-spray. Di ko pa nadadamuhan ang lugar na ito dahil wala pa akong time sa ngayon. Pero pagka nagka-time na ako ay bubunutin ko mga damo dito at itatayo ko uli yung mga natumbang uh, talong. Ito po ang aking munting garden para sa mga tanim kong talong. Kayo po ba, ano-ano ang mga tanim ninyong gulay sa inyong bakuran? I-comment lang po ninyo sa baba. Sana'y nagustuhan nyo po itong video na to. Pa-like naman po kung nagustuhan ninyo. Pakiclick na rin po ang subscribe button para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!